Oops, oops. Bawal makita ang surprise ko. Oops, oops, oops. Oops.
Good morning, guys! Welcome back to my channel! Ayan, ito po si Rebecca Sese ang inyong lingkod. Siguro guys, update kay Madieth. Siguro hindi pa ninyo ito nakakalimutan si Madieth. Diba guys? Sino bang hindi makakalimot dyan? Matalino, mabait. Naku, may prinsipyo guys, palaban. Ayan, masaya ako kay Madieth guys. Nga sa ngayon, nakahanap na rin siya nga mas masaya pa siya kaysa noon. Di ba guys? Iniidolo ko talaga to guys. Umpisa pa nilang kuha ni Madieth hanggang, ay hindi natin pag-usapan yon kasi masakit yun. <laughs> Ito na po guys, si Madieth ngayon. Nasa Singapore na, kasama na ni Madieth ang lalaking nagpapasaya sa kanya. Ayan, good luck Madieth. I'm happy for you Madieth. I'm back for you. Ito po guys, panoorin natin tong kabuuang video ni Madieth guys. Ito po.
Gusto niyo po ba makita ang aking regalo? <laughs> Gusto niyo po ba makita ang regalo ko, guys?
It's hard for me to say the things I want to say sometimes. There's no one here but you and me and that broken old street light. Lock the doors, we'll leave the world outside. All I've got to give to you are these five words when I thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. Thank you for loving me. I never knew I had a dream until that dream was you.
Pakita ko na nga sa inyo ang regalo ko, be.
Ikaw muna.
When I look into your eyes, the sky's a
Papakita mo na. Papakita ko muna ang regalo ko.
Hi, guys.
different blue.
Yan. Yan po ang aking regalo ngayong Pasko.
Cross my heart, I wear no disguise.
<laughs> May ulo na sumisilip. Walang batian kay Jamdith.
If I tried, you'd make believe that you believed my lies.
<laughs> Hello, Tita Josefina Baloloy, Tita Mami Gemma Monterola, hello po.
Thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I couldn't breathe.
New hair. Charis! Puntahan niyo bunso yung garden by the bay.
Thank you for loving me.
Gardens.
Saan ka ngayon, Bunso? Andito po kami ngayon sa Singapore.
You ring the bell before they count me out. If I was telling you apart the sea,
Oh my God! <laughs> Nasa Singapore po kami. Gusto niyo po ba masilip? Hi, Tita Jumalen. Hindi niyo na po kailangan makita ang labas. Si Tita Jumalen lang ang proof. <laughs>
Lock the doors, leave the world outside.
Enjoy kayo dyan sa Singapore. Thank you, Tita Jazz. Masasaya na naman ang mga...
All I've got to give to you are these five words when I thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see.
Oh my God! <laughs> Saya naman ang Pasko ng Jamdith magkasama sa Singapore. Actually, hindi po kami sa Singapore magpapasko. Sa secret.
You parted my lips when I couldn't breathe.
Wow, bunso, bagay sa'yo ang hair mo.
Thank you for loving me when I couldn't fly.
Thank you po.
Oh, you gave me wings. You parted my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me.